Pinatawag po ng ating chairman, no? So ang uh, in-invite po basically po ay yung mga front commanders and the base commanders, no? Uh, sa Darapanan, di ba? At nakita natin na naging maganda talaga yung attendance nila, di ba? Nandun sila. Uh, and then um, uh, naging focus nung discussion namin uh, yung dalawang dokumento na pinalabas ng uh, ano ng uh, uh, M I L F, di ba? At kasama na rin diyan yung uh, preparation namin sa election para ma-aware sila. Uh, and then, syempre, nahagip na rin kung ano ang status natin sa B A R M. Pero basically, yung tatlo na yon ang uh, napag-usapan para at least lahat ng mga base commanders and the front commanders natin ay uh, magkaroon ng leveling off of understanding sa nangyayari para maiwasan yung may ma-confuse. O, ano bang nangyayari ngayon? Nagtatanong sila. So, diretso na sa leadership ang engagement kahapon at ang dialogue. No, no less than the uh, chairman, Chairman Murad, at ang ating first vice chairman and the second vice chairman and members of the Central Committee uh, present po kahapon. Uh, pledge of loyalty. Right, right. O, kailangan po yun para at least uh, masigurado natin na lahat ay talagang on board at one hundred percent sila uh, supportive sa peace process, no? Ang ating comprehensive agreement on ng Bangsamoro. Kasi hindi ho talaga tayo papayag na eh, may maiiwanan sa kanila, di ba? Hindi rin ho maganda yon. Yeah, magtutuloy-tuloy talaga ang normalization provided na makapag uh, uh, set kami ng meeting ng uh, ano ng uh, tawag nito ng uh, panel, di ba? Meron na so, sana kaming uh, uh, scheduled meeting sa K L na postpone lang, no? Unilaterally uh, uh, na postpone po ng aming partner, uh, ang uh, counterpart po namin, no? Uh, very clear na rin yung ano eh, yung resolution at saka yung memorandum na until such time na doon sa reso na ma-address yung uh, concern ng normalization, especially yung decommissioning uh, on the package, no, yung intervention socio-economic for the decommissioned combatants, no, and uh, the aspect of normalization like uh, disbandment of private armed groups, no, T J R, di ba? Uh, camps transformation, uh, uh, eh paano kami makausad kung hindi ho ma-address yan, di ba? So, um, Yung bagay na yan, squarely, sana, sana, no? Pag after mag-usap, action agad, di ba? O action dapat ang kasunod, di ba? Kasi ang, ang hirap ang nangyayari na nag-uusap and then after mag-usap, wala namang action na nagagawin, di ba? So, ang sa amin, tulad nung sa socio-economic package na ni-revise na namin yan last February kasi meron na dati yan eh. Di ba? Hindi lang na-consolidate at na-fix yung mga nauna. Pero yung mga laman nun, hindi malayo doon sa nauna. Kaya nung ni-revise namin, sinilyado na namin na ito na yon package para sa D C. Di ba? So, nung February yan last year. So, sana may nakita na kaming movement last year, di ba? March, April, until the end of December, di ba? Okay, may pondo man ang O P A Pro sa sa normalization program, di ba? Unfortunately, yung sa D C alone, yung package na nilatag namin doon, kahit na yung part lang, very simple eh, part lang ng civil registration, birth certificate. Mm-mm. Hindi pa natin yung napag-graduate. No, twenty-six thousand one hundred forty-five yan yung meron na kaming D C. Di ba? So, kung ano man yung assessment ng D S W D na kailangan din matingnan ng aming T F D C C, both parties, kung, uh, kung, kung okay ba kami dyan sa assessment nila sa mga D Cs namin na initially dapat kasama kami pag nagpo-profiling sila, di ba? Para ma-fast track yan, di ba? Isa pa yun na mukhang hindi pa yata naipresenta sa both parties, no? Sa T F D C C mechanism, di ba? And then pag tiningnan mo yung figure doon, hindi mo makikita yung funding from the national government. Ang nakita mo doon ay yung support ng development partners na U N D P through Ideals doon sa birth certificate na meron na silang na, na, na-achieve kahit na papaano, may na-accomplish sila, di ba? Eh kung ifa-follow mo, very simple lang, ifa-follow mo lang yung kung magkano ba yung uh, nakatoka na amount for the uh, civil registration individually. Di ba? Kung titignan mo yung dokumento na pinirmahan namin, di ba? Oh, very, very clear dito. Civil registration, one thousand five hundred sixty-six Indi per individual. Kung I assume natin na ano, na kailangan ng buong twenty-six thousand one hundred forty-five, di ba? So, i-multiply mo yan ng twenty-six thousand one hundred forty-five, di ba? So, roughly around forty million ang amount.
Ma'am, eh kung kahit na ibigay mo ng buo yan, forty million, maliit masyado yung amount na yun, ma'am, na pwede nang mang tapusin. Bakit hindi pa tinatapos yun? Di ba? Halimbawa lang, ha, kung sakaling uh, kay kailanganin lang, di ba? So, yun na nga ang sinab- sinasabi ko kahit na yung mga nauna kong interview na sabi ko, it boils down to priority ba ito? Seryoso ba yung kausap natin? Di ba? Eh ma'am, nagsimula na po yung decommissioning twenty fifteen pa eh. Di ba? Nagkaroon tayo ng symbolic noon, one hundred forty-five. Di ba? Eh yung one hundred forty-five nga ma'am, yung dapat na ibigay sa kanila o yung support na ibigay sa kanila kahit na i- i-follow mo yung uh, February, di ba dapat substantially marami na doon, nauna na sila? O di kaya naman baka one hundred forty-five tapos na, check. Di ba? Sa tingin mo, di ba? Oo. Eh wala kasing ganung senaryo sa ano eh, sa, sa DECOM eh, sa decommissioning. So yun yung lagi naming sinasabi na oo, may pondo yung fourth phase nyo. Pwede bang gamitin yan sa twenty-six thousand one hundred forty-five? Di ba? Kasi para naman hindi magiging masama yung kalagayan ng mga D Cs natin. Ang sabi ng reso ng C C resolution, paano namin ma-achieve yung pagta-transform ng individual combatants into productive civilian life? Di ba? Oo. Eh kung wala yan, di syempre mag-aalma. Sabi nila, uy, sir, saan na yung package namin? one hundred yung na-receive namin, wala nang kasunod. Di ba? O, lalo na yung one hundred forty-five, twenty fifteen pa. Tama? O, di ba? So, supposed to be dapat yung, yung issue na yan, matagal na yan, sa level ng mechanism ng normalization, yung T F D C C, pinag-uusapan na yan. Uh, for instance, kung paano talagang mapausad and then eventually endorse niya sa, sa kung ano yung mga bagay na kailangan desisyon na ng panel. Diba? So, nung nakuha na namin yung revise, di ba? Revise uh, package, we were expecting na may mga actions na doon sa mga delivery na yun. For instance, di ba? O PhilHealth, kasama sa social protection, capacity building, yung trainings na hindi mo nabubuo. Merong sa B D A for the ano, values transformation, merong alternative learning system, meron tayong skills and livelihood training, meron tayong educational assistance program.
Again, babalik tayo, ma'am, sa ano. Priority ba ang norm? Seryoso ho bang kausap ang uh, ng counterpart natin, di ba? Yun yung, yun yung may tatanong mo sa sarili mo kasi oh, sa package pa lang po ito ng uh, decommissioning. Wala pa po dyan yung mga components ng norm. Nandiyan po ang disbandment of private armed groups. Di ba? Addressing the small arms and light weapons. S A L W, yung uh, small arms. Na ngayon may pinapilot na na program na kailangan makita kung effective ba yan o hindi. Di ba? Oo. So, yan yung mga bagay na uh, through the J N C ito, no? Itong dalawa, Joint Normalization Committee, sila yung nagmamando nito na dapat umusad ng maayos. Na substantially, since twenty fifteen, di ba? Nasaan na kami? Di ba? Kasi yan ang normalization, ma'am, eh. Ang normalization is not about decommissioning lang. Paano mo ma-achieve ang normalization? Magiging normal yung community ng M I L F. Kailangan itong components na ito ma-deliver substantially para ma-achieve namin. Di ba? Pero bago namin ma-achieve yun, ma'am, kailangan ng very, very, very concrete steps, very concrete na support, especially on funding from the national government. Kasi very clear din doon sa Annex on Normalization. The G P H shall provide necessary funding for normalization process. Yun ang sabi ng agreement. Di ba? So sabi namin, nandoon ang bulk of the responsibility sa Philippine government. This time, through the O P A P R O, kasi and then the panel. Sila ang uh, institution in charge sa bureaucracy ng uh, Philippine government. Well, very clear po sa Annex on Norm yun, normalization. Sinasabi po doon na implementation ng decommissioning, phase one, phase two, phase three, shall be parallel and commensurate to the implementation of the other aspect of the Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. So, paano po natin magawa yung parallel and commensurate kung hindi ho natin pagagalawin yung ibang component? Oh, di ba? Magkakaroon po ng imbalance yun dahil ito masyadong advance. Naiwan po ito. Di ba? Oh. So, as simple as that yung uh, approach uh, sa bagay na ito. And uh, hopefully, inshallah, uh, uusad po ang ano, ang normalization. Yan yung uh, matagal ng pinaghandaan, no? Even during uh, uh, the campaign period ng midterm, di ba? Kasab- sinabay na ho natin yan na uh, paghandaan.
Unfortunately, hindi lang natuloy nung midterm yung uh, B A R M, uh, first parliamentary election, naging October thirteen, di ba? So, continuous ho ang ginagawa natin. Kasama na ho yung mga efforts ng leaders natin from the U B J P and the M I L F doon sa mga meetings niya previous months sa Manila. Kasi, again, uh, mukhang malakas yung lobby for the extension. Di ba? Oh, kahit na sinasabi man, di ba, na election, election, pero uh, makikita mo talaga doon sa environment ng uh, uh, election period ngayon for the B A R M na uh, nagpo-push yung ibang uh, sector doon sa extension, right? But kami, hindi kami nagpapa-apekto dyan. Lagi namin sinasabi sa mga kasama namin, dire-diretso lang tayo kasi nag-pronounce na nung una pa uh, ang COMELEC and then lately yung uh, president, di ba? Nung in-interview siya na hindi, dapat matuloy yan, di ba? So we're very confident talaga na matutuloy yan. Even the passage of the amendment to the redistricting law, no? Oh, challenge na ho ng COMELEC yun, ma'am, kung paano niya i-accommodate yun dahil mukhang yung period na kailangan, uh, hindi siya tugma doon sa naiwang uh, araw bago darating ang uh, uh, election. Oh, kasi halimbawa lang, basic lang, ang campaign period dapat ay forty-five days. No? Paano ka makakapagkampanya kung i-open mo yung filing of candidacy? Kasi magpo-file ka ng bagong candidacy, ma'am, di ba? Kaya bago man yung redistricting mo, di ba? Hindi na yung dati. Oh, then ilang ilang araw yan na magpa-file, di ba? Oh, iba, ang sabi, ten weeks daw. Kung totoo man yon. Yeah, kasi meron yan, di ba? Oh, and then after that, yung campaign period naman na mangangampanya ka for forty-five days, di ba? At this time, next week na ang campaign period. And then, and then yung batas mo pa, bago yan maging batas talaga, oh, pag napirmahan na ng ating uh, butihing Chief Minister, fifteen days naman yung publication. Di ba? Bago siya makonsider as batas na talaga. Tulad din ng batas natin sa national. Di ba? So yan yung mga elements na nasa uh, uh, COMELEC na po yung uh, pagpapasya. Uh, rest assured sa ating mga kababayan at uh, constituency, no? Lalong-lalo na mga members namin sa M I L F. And uh, yung mga uh, advocates natin for peace, no? Uh, Sabay-sabay ho nating bantayan yung ano, yung uh, uh, pinaghirapan po nating uh, uh, kapayapaan dito sa Mindanao, no? Lalong-lalo na yung uh, Comprehensive Agreement on uh, the Bangsamoro, no? Um, alarming man yung nakikita nila uh, on the other side uh, because of the two statements, but this statement are really purely uh, internal to the M I L F, no? Para ma-address lahat yung mga kasamahan niya. Although uh, a message na rin po sa aming counterpart uh, doon sa kung ano yung saloobin ng uh, organization o ng Moro Islamic Liberation Front. But uh, again, uh, wag po tayong mabahala, no? Dahil uh, ang uh, liderato po ng M I L F at sa M I L F na as a whole ay uh, tatalima po sa pag dapat na maging uh, successful po ang implementation natin sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. At uh, yung mga series of activities na gagawin natin ay uh, leading to to that, no? So, yung lalong mapalakas yung uh, pag uh, advocate natin at uh, pagsiguro natin na hindi dapat uh, uh, masira yung uh, na-establish na nating uh, uh, peaceful environment sa ngayon at uh, siguraduhin natin na yung implementation ng peace agreement natin ay magiging maayos at uh, ma-inform natin ng maganda yung dapat na makaalam nito, lalong-lalo na yung uh, constituency natin dito sa B A R M, M I L F leaders and even the Filipino people as a whole in the entire country. No? So, uh, kapit bisig lang at uh, inshallah uh, uh, we will experience naman sana na tugunan it, pag natugunan na ito, na magiging maayos naman po lahat.